Hello guys, good morning. For today's video, meron tayong konting tips about sa mga sirang mga saksakan o ano, outlet, portable outlet. Ito, meron tayong dalawa ditong portable outlet. Dalawa. Ito'y pinadala dito kasi hindi na raw nagana. Ngayon, che-checkin natin. Checkin natin kung hindi na talaga nagana. Anong gagawin natin ay kailangan may ano kayo, multitester. Ilagay natin sa bashing o basher. Basher. Okay. Yan, natunog, natunog. Okay. Check muna natin kung shortage. Wala. Walang short. Hindi tumunog eh. I-on natin dito. Ayan, on natin dito. Checkin natin. Yun yung isa, may linya. Itong isa may linya. Yan, may linya yung isa yan. Yan. Isang linya ito meron. Ito naman isa. So, wala yung linya yung isa. Wala talagang linya tong isa. So, walang continuous yung isa. Hindi continuous yung isa. So, chichikin natin yan. Kailangan yan bubuksan. Kasi walang ano, hindi continuous yung isa. Ito naman isa natin na outsaksakan. Press din natin. I-on natin dito. Wala. Ito, tingnan natin to. Bila naman. Wala pa rin. What happening? Tanggalin natin to. Meron tong isa. Ito. Maluwag lang tong isa. Wala talaga yung isa. So, ang problema nito siguro baka itong mga switch. Ang mga problema nito. Ngayon, bubuksan naman natin yan para sa next video. Thank you for watching.